Ang gugma o kalinaw ni Kristo, maanaa kanimo.
Assalamu alaikum warahmatullah. Kalinaw og kamanggiluyo ni Allah manaa kanimo.
Si Mary ug Yusuf.
Ang kapasayloan sa mga sala, gugma o kaluwasan sa kalag.
Kay iya man ang gingharian, gahom ug ang himaya, hangtod sa way kahangturan. Maumao ra gyud ang Christian ug Islam.
Mikiplayo kako, madre. Nakigsuod ka sa usa ka madre.
Apan sama nato siya, Kuya Rahim. Pilipino usab si Mary.
Kuyaw ko sa kanyan ko, Islam. Dako siyang hulga sa Islam. Awain ka, biyai siya, kalimti siya, Yusuf. Kung musupak ka nako, pakibali akin sa kanyan, ipapatay ko siya!
Dead or alive, apan gusto kong kuhaong patay si Yusuf!
Yes, sir!
Gituis ninyo ang katarong ug ang pagtulunan ni Allah.
Ayaw taon!
Gihinuan ninyo ang katarong! Inyong gihinuan!
Si Mary ug Yusuf. Kinsa ka ug unsa ka man?
Ang tawa ko, antuna kabes.
Ikaw, ako nagpangita og kalinaw.
Suka sakin dimbabanog sa makampiyan.
Ikaw, ako may kasing-kasing.
Suka sakin adin apusuyan.
Ikaw, ako bati ngayon og gugma.
Suka sakin napakagadam sa kabaya.
Si Mary ug Yusuf. Sugilanon sa pakigdait ug sugilanon ni igo lang misubay sa pagbati nga tawhanon.
Ang gugma mapailubon ug maunungon.
Ang gugma mulungtad kayo.
Sinuwat ni Fermin Collantes Gomez, direksyon ni Algina Bakita, spinner Nelson Tantano, technician Achilles Hisem. Dalit kininyo sa Super Radyo Production Center.
Isipin, kaya mong gawin. Isa-isang hakbang lamang at ika'y makakarating. Tulad ng puno na galing sa binti.
Nagkasulti gyud sila si Mary ug Yusuf sa cellphone. Human silang panagsulti, milakaw dayon ang madre. Apan wa gyud nini kapugi ang tinuod nga gibati. Nagkasulti usab sila si Rahim ug Yusuf. Ug nagpahibaw ang maguwang nga dili siya makatambong sa kasal ni Yusuf. Diha usab dahil si Jana. Dihang dili na untay kapugngan ang buhaton ni Jana, mitingog ang cellphone ug nagdali-dali pagsud sa kwarto ug nanira ug gitubag ang maong tawag. Naibong si Yusuf, busa iyang gisuod si Jana. Naobserbahan na usab ni Yusuf ang laing taras ni Jana ug misamot ang kahibong sa ulitaw dihang nagdali-dali kining milakaw.
Didto laho si Jana sa airport. Duna sila giatngan. Usa ka inilang tao sa laing nasod nga mibisita sa California. Si Jana diay ang mopabuto sa dakong bomba aron mamatay ang gipaabot nilang tao. Makari, igsuon, nia ang lahi nga sumpay nining atong sugilanon nga naguluhan. Si Mary ug Yusuf.
Maapil sila kaharos tungod sa gikusgon sa mabuto nga bomba gikan sa sakyanan nga akong giparking. Nagpadung na sa limousine ang among gipaabot. I-dial na nako ang cellphone. Before the eyes of God, we sentence you to death. Allahu Akbar!
Oh my God! What the hell is happening?
Jana?
Yusuf! Yusuf! Nahadlok ko, Yusuf!
Jana, ngano man ka? Unsa nahitabo?
I'm scared!
Ngano man lagi? Naunsa man ka? Unsa may nahitabo nimo?
Kuha ako diri sa airport, please! Hurry, please!
Okay. Anaon ko padung. Hain man ka sa airport, Jana?
Sa Ben's Coffee Bar!
Paingon ako diha.
Thank you! <laughs> Mga devils!
Tuwa si Jana. Nagbarog sa gawas. Jana, dali! Are you alright?
Mobiya dayon ta dinhi, Yusuf. Hurry, please!
Ikasulti na ba nimo nako kung unsay nahitabo nimo sa gawas airport, ha? Jana?
Please, Yusuf. Ayaw na ko pakisulti. Please. Please.
Ihatod ka nako sa inyo?
Dili ko gusto sa amo.
Okay. Mulaos na sila, tita.
Di sad ko gusto sa ila, tita. Yusuf, nahadlok ko.
Dipig na ko, Jana. Dali.
Yusuf. Ha, automatic ang imong sakyanan, Yusuf. Gaksa ko sa unsa nimo kapukton. Thanks, Yusuf. Mahal gyud ko sa imo. I love you. Nahadlok pa gihapon ko. Mahadlok ko nga mabuang unya kung sa akong gibati nga kahadlok. Please, dad-a kong dapit nga kita ra duha, Yusuf. Do you hear me? Dad-a ko nga kita ra gyud duha.
Nagkurog ka gihapon sa kahadlok. Asa man dapita, Jana? Asa?
Sira ang pultahan, Yusuf. Thank you. Duol na ako. Yusuf. Duol na ako. Gaksa ko. Gaksa ko, Yusuf.
Jana. Nagpangurog ka gihapon.
Wa pa mawa ang ako kahadlok, Yusuf. Gusto nako mawa ni. Ikaw ra makawa sa ako kahadlok. Please, tabangi ko mawa na ang ako kahadlok.
Oh. Oh. Tabangan ka aron mawa ang imong kahadlok, Jana.
Oh, thank you, honey. Oh, ubani ko. Mag-shower ko, honey. Basin makuha ko ang bisan gamay lang ang ako kahadlok. Dali, ubani ko, please.
Una lang. Musunod ko.
Promise?
Musunod ko.
Oh, maghuwat ko sa imo ka sa shower, honey. Dili na ako i-lock, ha?
<laughs> Lain alyansa sa American Evils ang gipapas ni Allah. Ug daghan na sab ang mga disbelievers ang nangamatay ani nga adlaw. Mga tawo nga wala pagtuo sa amo tumong ug katuyuan aron usbon ang pagtuo sa kalibutan. Oh. Nahuman akong shower, honey. Are you coming or not? <sighs> Yusuf, honey?
Yan ako.
Yusuf, what is this? Who's this guy?
Sorry, Jana. Pero nasabot ako nga nagkinahanglan ka og doktor. Kay sa akong tanaw, basig natrauma ka sa nahitabo karong adlaw sa airport. Mao nagtawag og doktor aron makasulti mo. Pilipino siya parehas nato, Jana.
What? Okay na ko. I'm feeling all right after my shower. And I don't need a doctor. Sorry.
Ah, doktor, sorry po. Magaling na pong kasama ko. Sorry, sorry po.
Okay lang po. Excuse me.
What are you doing?
Sorry. Abi gyapon ako og
Balik ko sa shower. Dali na. Balik ko sa shower. Yusuf, buo na gani nina. Oh, sa maron? May lain kang ipaani gawas adto nga doktor?
Oo, Jana. Gitawagan ako imong parents. Bago pa sila mitawag nako nga miabot na sila din sa hotel.
You devil! Devil ka, Yusuf! Devil ka! Okay, bye, Yusuf. I hope po kausaban ang ato umaabot nga kasal.
Way kausaban, Jana. May nayon ang kasal. Nabalaka lang ko sa akong nakita nimo ganina. Ug mao rason nga mitawag dayon ko og doktor. Ug gitawag ko sab dayon ang imong parents. Kung nasuko kas kong gibuhat, pasayloan lang ko. Basta nabalaka lang gyud kay ko nimo ganiha.
I love you, Yusuf. Ikaw ang tao nga ako gipangita. Gihatag ka ni Allah nga rin ako.
Naghuwat sila nimo.
Are you sure magpabilin ko na dinhi sa hotel?
Musunod lang niya ko dayon sa kuwas. Magpabilin lang ko din mga pila ka oras, then mopauli ko. Tawagon lang niya ta ka kung mopauli na ko silang tita.
Bye. Okay.
I love you, Yusuf.
Bye. Akong laptop. Mao'y akong gamiton ang laptop.
Greece, the winds, which have been so strong from the north, did ease up a little bit. But as far as the forecast is concerned for the firefighters in Greece
Ginoo ko.
Kining klasiha sa mga hitabo, Manoy Sandro.
on Monday, indeed for the next 5 days, it's not looking very good at all. We can show you some videos from Sunday, one of many fires, deadly fires, of course, at least 60 people killed now in Greece in 3 days of wildfires sweeping the south and eastern regions of the country.
Kabahin kini sa nasuwat na sa Biblia. Kung buot gyud natong hinuktukan, gitag-an na kining daan. Tungod kay gihatagan sa Ginoo og panahon ang mga demonyo nga makasabwag og kagubot, kahadlok ug makabuhat og mga mangilngig nga hitabo.
You can see those very smoky conditions there. On Monday, we're going to see highs generally in the low 30s across much of Greece. And the winds will still be strong from the north.
Tanawa ko sa kaning klase sa mga tao.
We're expecting sustained winds potentially around 20 kilometers an hour, but the gusts a lot higher.
Bisan ang Amerika nga mao'y giila nga most powerful nga nasod. Maigo paghapon ni mga tawhana.
They could get over 35 kilometers per hour from the north or northeast.
Ug ang grabe mao ang New York. Katong 9/11 attack.
Now, those winds easing into the middle part of the week.
Kuhaan ko na ang akong laptop. Kay mulakaw na ko, Mary.
That's the good news. But I think that the
Amping mo din, bye.
O Manoy,
temperatures really will be increasing, and we could see highs from Wednesday onwards in much of Greece into the mid-30s rather than the low 30s.
ang gawas sa LA airport ang gibombahan.
We talked about Athens earlier on. They could be up to 37, 38 by the time we get to Thursday.
Tuwa sa LA si Yusuf sa Los Angeles.
If only we could see some rain, and it has been so frustrating here weather.
Mary!
We
Ah,
Mary!
have southeast
Manoy?
Balik ka! Pagdali!
Ha? Manoy Sandro.
Matod sa Emily Yusuf, naatulday kuno nga didto gyud sa duol ang iyang pangasawonon. Dihang miulbo ang bomba. Tinuod gyud ay nga ang tuyo mao ang pagpatay sa usa ka prime minister sa usa ka nasod nga mibisita sa California. Gusto kong balita sa CNN nga gituyo pa nga mausab ang schedule sa pagbisita sa maong tao. Kay nakadawat og report ang FBI, labi na ang counter-terrorist unit, nga may planong patyon ang maong prime minister. Pero nakuha gyapon siya og 167 ka tawo nga naamong. Way labot sa mga angol. Matod pa ni Yusuf, usa ka auto ang gibutangan sa bomba. Mo'y unang miulbo sa parking lot atbang sa airport.
Pero okay ra ang pangasaw ni Yusuf, Manoy.
Mipasar na ko og trauma. Pero nawa lang sab ang gibating kahadlok.
Ay, salamat sa Dios. Nga luwas ang pangasaw ni Yusuf. Iapil lang kog type sa akong pasalamat, Manoy B, nga wa maunsa ang pangasaw ni Yusuf.
Sige.
O sige, Manoy, excuse me. Salamat, Ginoo. Salamat nimo. Luwas ang pangasaw ni Yusuf. Duol na lang kaayo ang adlaw sa ilang kasal.
Hello?
Assalamualaikum.
Walaikum salam. Rahim?
Wa ka batasan. Wa ka respect sa imo maguwang.
Kuya Rahim.
All right. Milabay una ang 3 days human sa lain victory, Jana. Husto ba ko sa akong nadawat nga mensahe? That it was you?
<laughs> Mga unta okay, Kuya Rahim.
Ah, ikaw gyud ay. Dawata ako pahalipay. Ug dawata sab ako pahalipay kay 2 days from now, diha sa Amerika. Asawa na ikaw sa ako manghod.
Thank you, Kuya Rahim. 2 days na lang kasal na namo ni Yusuf. Pero dili ikaw kaari?
Naa ko buluhaton nga dili kabiyaan. You know that.
Mansuhon na kog maayo ang imong manghod. Umaabot siya nga brave soldier ni Allah.
Mao gyud kana ang ako gusto mahitabo ni Yusuf. Mulabaw pa siya nimo kamaisog, Jana.
Mao na kana imong tuyo?
Itunol ako kinasingkasing pangumusta sa imo ginikanan.
Okay, Kuya Rahim.
Bye.
Bye. 2 days na lang. Kasal na namo ni Yusuf. Allahu Akbar.
Tuod man, miabot ang adlaw sa kasal nila ni Yusuf ug Jana.
Those who walk on the earth in humility. And when we address them,
Jana,
Tita?
Sud na kamo si Yusuf sa mosque. Sugda na ang inyong kasal. Yusuf,
Ah, tita.
Go, go!
Oh, tita.
Let's go, honey.
Tara.
Happy ka, Yusuf? Yusuf, are you happy?
FBI! Jana Yako, you're under arrest!
No! No!